The Word of God, nagkakaroon ng changes yung pananaw natin sa buhay. Amen? From dati, nagpapanik tayo, nagiging kalmante po tayo. Why? Kasi si God po ang kasama natin sa buhay natin. Amen po ba doon? Ang isang nanay na makadiyos ay mayroong pag-ibig. Amen? No? Na nagdadaganan. No? So ang ginawa po nung ano, dahil may katabi rin po siyang kasabayan ng anak, ipinagpalit po niya. So anong nangyari? Yung namatayan ng anak, inangkin yung buhay kasi kinuha niya, inilipat niya. Ang sabi, kasi ang nanay, alam niya ang lukso ng dugo eh. Tama po ba yun? Alam na alam niya na anak niya. No, halimbawa si Sister Perla, no? Halimbawa, eh, dalawa po kaming pagpipili kung sinong anak sa amin ni Brother Ed. Malamang ako pipili ni Brother Ed, hindi ikaw, no? Yung lukso ng dugo, yun ang magiging guidelines ni Sister Perla para alam niya kung sino sa amin dalawa ang tunay na nawawalang anak ni Sister Perla. Po? So, ganun po yung lukso ng dugo. So, alam ng nanay na yung buhay na anak, yun yung anak niya. So, pinag-aagawan ng dalawang nanay yung buhay na anak. Hindi anak ko to, sabi niya. No, sabi niya, ay, hindi anak ko yan, sabi niya. Tumayo si Haring Solomon. Alam niyo po, nasabi ni Haring Solomon, akin na ang bata. Ano po gagawin ninyo? Total, pareho niyong gusto ang batang ito, hahatiin ko na lang sa dalawa. Alam niyo po yung tunay na nanay, dahil mahal na mahal niya ang kanyang anak, di baling mapalayo, basta mabuhay lang. Nasabi niya, huwag na po, ibigay niyo na lang po sa kanya ang sanggol na yan. Alam niyo po, mahalaga na nakita ng hari yung tunay na nanay. Dahil ang tunay na nanay ay tunay na may pagmamahal sa kanyang anak, sa kanyang pamilya. Alam niyo po, ganun din ang nanay kasi, sinisimbolo ng isang mananampalataya. Dapat ang isang mananampalataya din po ay punong-puno ng pag-ibig sa bawat isa. Amen? Kasi ang pag-ibig po, cover all sins in our life. Kaya nga, minsan, ang hirap magpatawad sa nagkasala. Pero when there's love, you can forgive. Amen? Minsan, bakit ako kailangan mag-sorry? Eh, sila gumawa ng mali. Minsan tayo pa magsusorry. But because of love, we will take to sorry doon sa tao. Why? Because of love. Kaya nga alam niyo sa buhay natin, kaya nga, minsan sinasabi nila, ang born again daw po ay borbonic. Kasi nga po, yung bang, para bang ikaw na minamahal, ikaw pa yung magpapatawad.
Kaya nga napakahalaga sa buhay natin na there is Christ sa buhay natin. Kahit ako minsan, tayo na yung nagabyado, but still, andun pa rin po yung acceptance natin. Ano mga kapatid? Yun po talaga yung love. Yun po talaga yung works ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Na dati, pag wala ka nito, wala ka niyan, malungkot ka. Pero dahil nandiyan na si Kristo, kahit wala, kulang, pinupuri mo at may kakasiyahan ka sa buhay. Amen po ba doon? And lastly po, ang isang Diyos sa makananay, may vision. Ano niyo po? Alam ng nanay, yung kakayanan ng kanyang anak. Kaya si Thomas Edison po kanina, sabi ko nga sa inyo, alam ng nanay ni Thomas Edison na mali yung teacher. Hindi siya naniniwala na may sakit yung kanyang anak. Kaya iba yung kanyang sinabi. Sabi niya, anak,